Hello, good evening mga abyan.
<laughs>
Ayan, see, good evening.
Good evening!
Yan.
Naglalaboy na naman ang mga lola.
Naglalabay na, naglalaboy na naman ang mga abyan.
Ang mga lola.
Binisita namin yung ano namin, oh, yung senda. Pero ginawa na naman ng ano na, ginawa na siya ng, ano nga ang paggawa nito?
Subdivision na eh. Sun City.
Ha? Sun City. Sun City ito gawin ng,
Diyos ko, kailan kaya mayari yan, no? <laughs>
ito Sun City, oh.
Bagay, ang bilis naman ng progress. Eh, panay ang
Gawin naman ito ng community. Gawin na siya ng community, Sun City. Yan. Doon kami sa ano eh, doon kami sa ano, sa Cherrywood.
Cherrywood.
Tapos ito naman, balik kalapit lang namin Sun City. You know, malawak to eh. O, ginagawa na. Ginagawa na ngayon, oh. May sarado na. Oh.
Pag umulan dito.
Si Iris naman, oh, pasaway, oh. Hinihila ako.
Ah, may office. Oh, way to A B R office. Saan ang office nila? Way. Doon.
Yan, pa doon daw ang office, oh.
<laughs>
Oh, we to the E B R office.
Ang layo dyan, pero nandun ang office sa taas.
Yan. Yan, oh. Yan. Yan.
Ah, baka ayun na, parang may bubong ngayon, no? <laughs>
Yan siguro doon yung office nila.
Parang may bubong.
Yan. Sa katagal, tagal, tagal, tagal. Ngayon naman namin nabisita.
Ilang buwan na kami hindi.
Ilang buwan na hindi kami nakabisita kasi maraming ano, maraming, marami nang gumagawa. Hmm. Kaya ngayon, in-explore namin. Yan, oh. Kinala namin, yan, oh. Yan. Nakabakod na siya. Yan, oh.
Pero padilim na.
Nakabakod na siya. Padilim na. Padilim na. Ngayon.
Hanggang doon lang tayo, bumalik na tayo.
Yan.
Tignan lang natin yung kung, kung
Padilim na. Yan eh. Noon, nung hindi pa na ano, nung hindi pa yan ganito, patag na ang ano, hindi na makikita natin kasi may ano, may bakod na.
patag na, oh. Hmm.
Noon, ganyan yan siya pa. Nung hindi na ano, yan. Nakikita nyo yan dati, iyon.
Pero maganda ng lakaran, pag papuntang, papuntang Mira.
Yan, di ba? Yan, oh. Yun. Ah.
Pag umagang umaga, maglakad ka rito, papunta ng Mira.
Malayo. Pag pumunta ka, Mira, malayo.
Hindi pa, hindi nadaanan natin doon.
Iikot ka pa. Diyos ko, eh di, dito ka na.
May gate. Kaya, doon kami.
Dito ka na. Malayo, di ba noon?
Oh.
Di ba inikot natin? Malayo.
Doon na sa may sinantado.
Yan siya noon. Yan, Mira naman yan dyan. Mira. Yan.
Dada, ipupuk na. Ay, Gucci, ipupuk na.
Ayan, oh. Yan. Maano na siya, oh.
Reduce speed daw.
Oh.
twenty lang ang speed mo dapat.
Oh.
<laughs>
Reduce daw, twenty lang.
Eh, tapos kabilis-bilis naman ng isang sasakyan. Nawala ka agad.
Oo. Oo. Tignan mo yan, oh. Sun City, Damak. Yan.
Damak din pala may-ari niya.
Diba? Gabi na eh. Ayan, oh.
Yung sa atin, Meraas. Eh, Meraas ang may-ari.
Miras.
Meraas. Meraas.
Gabi na.
Meraas. As, as.
Dapat ito daw Cherrywood.
Madilim na tayo. Balik na tayo.
Balik na tayo.
Hmm? Baka dilimin tayo.
Balik na daw kami. Yan.
Baka dilimin tayo.
Balik na tayo. Mm.
Pero may tao dun.
Asan?
Ayun, sa may gate. Yung gate na pinapasukan ng mga malaking tao.
Oh, may gate pala dyan. Tagal-tagal namin hindi nakapunta kasi may gumagawa.
Ito may sasakyan.
Tapos, maraming mga
Pasa ka na engineer.
Sabi muna tayo, wait muna tayo.
Marami ng mga workers. Baka mamaya eh, baka mamaya eh, rep kami ng mga workers or what.
Padaanin muna natin yung sasakyan. Tayo mga sagsa.
Hindi natin alam. Buti lang kung i-rep kami, sasabi lang kami repeat. Pero kung patayin kami, naku po.
Paul, paul na kami din sa disyerto.
Yan, may sasakyan, no? Yan. Naku po. Mahirap na pag pinatay kami. Pero kung eh, eh, tapos dyan kami, eh, ano, oh.
Tapos na kami dyan, oh.
Naku. Kaya hindi na kami, mga ilang buwan na hindi kami napunta doon. Sana bisitahin namin yung ano namin doon, yung yung lake, di ba no? Yung lake doon, no?
Puno na siguro ng tubig.
Puno na siguro tubig yung lake doon. Bibisitahin namin dapat. Ayan, no. Maganda ng tanawin dito. Anong tower yan? May tower, oh. Ano siguro yan? May tower. Siguro ano yan?
Ito?
Ado?
Diba?
Hmm.
O Etisalat. Pero wala naman nakalagay.
Ano yan?
Baka sa kuryente lang dyan.
Baka sa kurente siguro yan.
Gaya na sa atin doon sa
Nilagyan ng ano. Ang taas-taas.
kuryente lang.
Yan, no. Ewan ko ano yan. Ayun, mga gabi na dito sa amin, mga abiyan. Gabi na. Mga alas. Ano oras na? Ano oras na, sis?
Alas sais.
Alas sais pa lang. Pero madilim na tingnan.
Six pa lang.
Parang madilim na. May paparating naman ang ano. Busy talaga yung mga truck ngayon. Tapos magdamagan ang trabaho. Grabe. Walang pahinga. Maraming pera dito.
Ay! Wiki.
Oh. Si Iris ko, oh. Tingnan niyo si Iris, oh. Ayan, ang aso ko. Yan. Yan siya. May truck, oh. Malaking truck. Tabi ka, tabi ka. May truck.
Sabi muna tayo kay
Itabi mo yung mga ano mo. Alam mo naman yung minsan tumatakbo yung mga aso mo. Eh, yan, oh, malaking truck, oh. Yan. Yan. Tabi, tabi, tabi. Tabi po. Yan. Yan, oh, may truck. Ayan, oh. Yan. Oh. Talaga, kaway-kaway pa siya. Yan.
Tuwa pa siya sa aso.
Ha?
Tumigil pa siya sa aso.
Kinan. Sabi ko naman, no, sabi niya. At tingin-tingin siya. Kaganon-ganon siyempre. No?
Ginawayan nga niya yung
Okay, thanks for watching, guys.
kakaway-kaway nga siya.
Bye-bye.
Bye-bye! <laughs> Ang mga lola niyo gala.